ang mga lumimot sa kautusan ng buhay ng Diyos. Sa titulong ito, sama-sama nating pag-aralan ng salita ng Diyos. Pag tinignan natin ang kasaysayan ng halamanan ng Eden, masasabi natin na nagsimula ang kasalanan ni Adan at Eva noong kinalimutan nila ang kautusan ng Diyos. Ito man ay sa pamamagitan ng tukso o iba pang mga dahilan, kinalimutan nila ang kautusan ng Diyos na Huwag kang kakain mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. Sa huli, nagkasala sila laban sa Diyos. Kung iisipin natin ang mga taong nabubuhay sa mundong ito sa panahon ngayon, maunawaan natin na ang pinakaseryosong dahilan kung bakit sasapit ang huling paghuhukom sa sangkatauhan ay ang paglimot nila sa kautusan ng Diyos. Dahil hindi nila sinusunod ang mga katuroan ng Diyos at ang Kanyang mga kautusan, ang Diyos ay walang pagpilian, kundi ang magdala ng paghatol sa mundong ito. Tayo ay nagkasala sa langit at naipatapon sa lupa. Pero nabigyan tayo ng pagkakataong isa pamuhay, ang isang maikling buhay sa lupang ito, ang lunsod lungan, para makatanggap tayo ng kapatawaran ng mga kasalanan. Ito ang estado ng sangkatauhan. Kaya higit sa lahat, hindi natin kailanman dapat nakalimutan ang mga kautusan ng Diyos. Ang isa sa mga pinakaseryosong dahilan kung bakit nagkasala tayo sa langit ay nagmula rin sa paglimot sa kautusan ng Diyos. Sa mga araw ngayon, may maraming simbahan na gaya ng buhangin sa baybayin ng dagat at may maraming tao na nagaangkin na naniniwala sa Diyos. Gayunman, kinalimutan nila ang kautusan ng Diyos. Kinalimutan nila kung anong araw ang sabat at inisip kung dapat ba nilang ipagdiwang ang mga kapistahan ng Diyos o hindi. Kaya prinopesiya ni Propetang Isayas, nagigibayin ng Diyos ang dupa at sisirain ito. Dahil nilimot ng mga tao ang walang hanggang tipan ng Diyos, iyon ay ang mga kautosan ng Diyos. Nasusulat na ang mismong sangkatauhan ang magdadala sa kanilang mga sarili ng kanilang mga kaparusahan. May napakaraming simbahan ngayon, pero naaalala at sinusunod ba nila ang mga kautosan ng Diyos? Sa ganitong paraan natin masusukat ang pananampalatay ng isang tao sa Diyos. Ngayon, buksan natin ang Hosea chapter 4 at patunayan na hindi natin kailanman dapat nakalimutan ang mga kautosan ng Diyos. Buksan natin ang Hosea chapter 4. Tingnan natin ang Hosea chapter 4 verse 6. Sa chapter 4 verse 6, sinasabi ng Diyos na, ang aking bayan ay nawawasak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Sapagkat itinakwil mo ang kaalaman, itinatakwil din kita bilang aking pari. At yamang iyong nilimot ang ano, kautusan ng iyong Diyos. Aking ding lilimutin ang iyong mga anak. Habang lalo silang dumarami, lalo sila nagkakasala laban sa akin. Aking papalitan ng kahiyan ng kanilang kaluwalhatian. Sa Hosea chapter 4 verse 6, Nasusulat na nilimot na ng mga tao ang kautusan ng Diyos. Sa katunayan, napakaraming tao sa buong mundo ang lumimot sa kautusan ng Diyos. Ang linggong pagsambaba ay kautusan ng Diyos. Ang Pasko ba ay kautusan ng Diyos? Hindi nila alam ang tamang sagot. Ang lahat ng kautusan ng Diyos ay inalis at kinalimutan ng mga tao ang lahat ng ito. Kaya ngayon ang sangkatauhan ay nasa isang kaawa-awang sitwasyon kung saan ang kanilang pananampalataya ay hindi tinuturing bilang tunay na pananampalataya Tingnan natin ang Deuteronomy chapter 8 Deuteronomy chapter 8 Sinabihan tayo ng Diyos na wag nating kalimutan kailanman ang kanyang mga kautosan. Tingnan natin ang kahilingan ito ng Diyos. Sa Deuteronomy chapter 8 verse 11, nasusulat na, Mag-ingat ka sa iyong sarili na ano? Na baka makalimutan mo ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos, mga batas, at mga tuntunin na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito. Masasabi natin na ang mga utos, mga batas, at mga tuntunin ng Diyos ay mga kautosan ng Diyos. Dapat tayong mag-ingat na hindi natin malimutan ng Diyos sa hindi pagtupad ng Kanyang mga kautosan. Prinapisiyan ng Diyos sa Biblia na kung malilimutan natin ng Diyos at mabibigo sa pagsunod sa Kanyang mga kautosan, ito ay susundan ng isang di mapagbiyayang resulta tinatag ng Diyos ang kanyang mga tuntunin, mga regulasyon, at mga kautusan para pagpalain tayo. Gayunman, sa mga araw ngayon, di mabilang na simbahan ang lumimot sa araw ng Sabat, sa Paskwa, at sa kapistahan ng mga tabernakulo. Sa halip, sinusunod nila ang linggong pagsamba, Pasko, at iba pang mga kapistahan na gawa lang ng mga tao. Kung titingnan natin ang kasaysayan ni David, ang ninuno ng pananampalataya, malalaman natin na noong malapit ng mamatay si David, sinabi niya sa kanyang anak na si Solomon na, huwag mong kalilimutan kailanman ang kautusan ng Diyos. Iniwan niya ito bilang ang kanyang huling habilin at nasusulat ang tagpong ito sa 1 Kings chapter 2. At noong ibinigay ni Moises kay Josue ang lahat ng otoridad para pamunuan ang mga Israelita, sinabi rin ni Moises na, huwag mong kalilimutan kailanman ang kautusan ng Diyos. Nasusulat na, sa tuwing kinalilimutan natin ang kautusan ng Diyos, dakilang kapahamakan at mga kasawian ang darating sa atin. Tumipa tayo sa Deuteronomy chapter 28 at alamin ang tungkol dito. Deuteronomy chapter 28 Sa Deuteronomy chapter 28 verse 1, nasasulat na, Kung susundin mo ang tinig ng Panginoon mong Diyos at maingat mong gagawin ang lahat ng Kanyang mga utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ano ang gagawin ng Diyos? Itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Pag tayo sa mga kautosan ng Diyos, itataas tayo ng Diyos sa lahat ng bansa sa lupa. Magpatuloy tayo sa verse 2. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong susundin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Maging mapalad ka sa lungsod at maging mapalad ka sa parang. Maging mapalad ang bunga ng iyong katawan, ang bunga ng iyong lupa, ang bunga ng iyong mga hayop, ang karagdagan sa iyong bakahan, at ang mga anak ng iyong kawan. Maging mapalad ang iyong buslo at ang iyong masahan ng harina. Magiging mapalad ka sa iyong pagpasok at magiging mapalad ka sa iyong paglabas. Pag hindi natin kinalilimutan ang mga kautusan ng Diyos, kundi matapat na sinusunod ang mga ito, lagi tayong bibigyan ng Diyos ng mga masaganang pagpapala. Dumipat tayo sa verse 15. Ano ang mangyayari kung kalilimutan natin ang kautusan? Chapter 28, verse 15. Ngunit kung hindi mo papakinggan ang tinig ng Panginoon mong Diyos sa pamagitan ng pagsasagawa ng lahat ng kanyang mga utos at tuntunin na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito? Ano ang darating sa iyo? Ang lahat ng sumpang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo. Susumpayin ka sa bayan at susumpayin ka sa parang. Susumpayin ang iyong buslo at ang iyong masahan ng harina. Susumpayin ang bunga ng iyong katawan at ang bunga ng iyong lupa. Ang karagdaga ng iyong bakahan at ang mga anak ng iyong kawan. Susumpayin ka sa iyong pagpasok at susumpayin ka sa iyong paglabas. Ang kautusan ng Diyos ay naglalaman ng maraming pagpapala. Sa tuwing kinalilimutan ng mga tao ang mga kautusan ng Diyos, hindi nila matatanggap ang Diyos na darating bilang tagapagligtas. Nasusulat na, susumpain ka sa iyong pagpasok at susumpain ka sa iyong paglabas. Sinasabi ng Diyos na kung kalilimutan natin ang kanyang mga kautusan, ang resulta na ganap na salungat sa mga pagpapalang darating sa atin. Gayunman, pag tinignan natin ang global na nayon, kahit na may walong bilyong katao, ilang tao lang ang nakakaalala at sumusunod sa mga kautusan ng Diyos. Ito ay naipropesya na sa Matthew chapter 7. Kumpara sa populasyon ng mundo, ang bilang nila ay kakaunti lang. Kaya sinasabi sa atin ang Biblia na, makipot ang pintuan at masikip ang daang patungo sa buhay at kakaunti ang nakakatagpon yun. Maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan at marami ang pumapasok doon. Ngayon, sa pamamagitan ng mga salita sa Deuteronomy chapter 28, nalaman natin ang mangyayari sa mga lumilimot sa kautusan ng Diyos at sa mga nakakaalala sa kautusan ng Diyos. Dagdag pa rito, sa kasaysayan ng mga hari, makikita natin ang kaso ni Hezekiah, ang hari ng Timog Juda, na nakalimot sa kautusan ng Diyos. Pero nakalala rito nang makita niya ang mga salitang, ang pagdiriwang ng Pasko sa kalabing apat na araw ng Nisan ay utos ng Diyos na matagal nang hindi ipinagdiriwang. Sa ganitong paraan, naalala at nasunod niya ang kautusan ng Diyos. Bilang resulta, nakatanggap siya ng masaganang biyaya mula sa Diyos, hindi ba? Nang sinunod niya ang mga kautusan ng Diyos, nabago ang kanyang sitwasyon. Pinagpala siya ng Diyos sa kanyang pagpasok at sa kanyang paglabas. Ngayon, maraming tao naniniwala sa Diyos umaasang tatanggap sila ng mga pagpapala at buhay na walang hanggan at papasok sa kaharian ng langit. Gayunman, hindi sila gumagawa ng anumang pagsisikap para malaman ang tungkol sa mga kautusan ng Diyos. Tingnan natin na kung ano ang sasabihin ng Diyos sa mga ganitong tao. Dumipatay tayo sa Matthew chapter 7. Hinahangad nilang lahat na pumunta sa kaharian ng langit, pero hindi nila sinusunod ang kalooban ng Diyos na nagpakita sa kanila ng daang patungo sa langit. Lumipat tayo sa Matthew chapter 7. Sa Matthew chapter 7 verse 21, sinasabi ni Jesus na, Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa panahon ng Ama, ang Diyos ay nagtatag ng kautosan ng kaligtasan para sa mga taong nasa panahong iyon. Sa panahon ng Anak, ang Diyos ay nagpahayag ng kautosan ng kaligtasan para sa mga taong nasa panahong iyon. Ang panahon kung saan tayo nabubuhay ay hindi ang panahon ng Ama, ni ang panahon ng Anak, kundi ang panahon ng Espiritu Santo. Sa panahon din ng Espiritu Santo, kumarito ang Diyos sa lupa para ibalik ang katotohanan ng bagong tipan. Hinanais niyang sundin ng buong sangkatauhan ang kanyang mga kautusan. Sa Matthew chapter 7, nasasulat na, ang mga gumaganap ng kalooban ng Ama ay papasok sa karya ng langit. Kung gayon, ano ang kalooban ni Ama? Nasa ng kanyang kalooban. Iniukit ng Diyos ang kanyang kalooban sa kautusan sa bawat panahon. Patuloy nating basahin ang salita ng Diyos sa chapter 7, verse 21. Hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karya ng langit, kundi ang gumagarap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan? At nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan? At sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayon, ay ipahahayag ko sa kanila. Hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin. Anong ginagawa ng mga taong ito? Ginagawa nila ang paglabag sa kautusan. Sinusunod ba nila ang kautusan ng Diyos? Ang hindi pagsunod sa kautusan ng Diyos ay tinatawag na paglabag sa kautusan. Sinabi ni Jesus na, Lumayo kayo sa akin, kayo mga gumagawa ng kasamaan, kayo mga lumalabag sa kautusan. Sa huli, ang kaharian ng langit ay bibigay sa mga sumusunod sa mga kautusan ng Diyos at sa mga naniniwala na ang Diyos ang nagtatag ng mga ito. Kung gayon, isipin natin ang araw ng Sabat sa 10 utos na nasa Exodus chapter 20. Paano ito ipinapahayag ng Diyos? Sinasabi ba niya na kalimutan mo ang araw ng Sabat dahil hindi mo ito kailangang ipangilin? Ang sinasabi niya ay, huwag mong kalimutan ng araw ng Sabat. Ang ibig sabihin ng alalahanin ay huwag mong kalimutan, tama? Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ingatan itong banal. Ito ang salita ng Diyos na nasusulat sa Exodus chapter 20, verse 8. Sa mga araw ngayon, Hindi ba sapat na ang sabat para mapatunayan natin kung ang buong mundo ay namumuhay ng nalilimutan o naaalala ang kautosan ng Diyos? Sa tingin nyo, Nalilimutan ba nila ito o naaalala ito? Wala silang naaalala. Kahit ang araw ng Sabat, kinalimutan na nila ang lahat. Kaya ito ay gaya sa mga araw ni na Haring Josias at Haring Hezekias. Sa tuwing hindi naalala ng mga tao ang kautusan ng Diyos, sino ang nasasamba nila? Nasasamba nila ang mga Diyos-Diyosan. Kahit na sinasamba nila ang mga demonyo, iniisip nila na sinasamba nila ang Diyos. Sa mga araw ngayon, may napakaraming simbahan sa paligid natin. Kahit na inaangkin nilang pinaniniwalaan nila ang Diyos, sinusunod ba nila ang mga kautosan ng Diyos? Kinalimutan na nila ang mga kautosan ng Diyos. Wala silang maalala na kahit ano. Kaya hatulan ng Diyos ang mundo gamit ang Kanyang kautusan sa araw ng paghukom. Tumipa sa 2 Thessalonians chapter 1. Chapter 1, verse 7. The sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 7, nasusulat na at kayong mga pinahihirapan ay bigyan ng kapahingahan kasama namin sa pagkapahayag ng Panginoong Hesus mula sa langit. Nakasama ang kanyang mga makapangyarihang anghel na nasa nagliliyab na apoy. Kailan siya magpapakita na nasa nagliliyab na apoy? Ito ay sa huling araw, sa araw ng paghukom. Pag nagpakita siya na nasa nagliliyab na apoy, siya ay ano? Magbibigay ng parusa sa mga hindi kumikilala sa Diyos. Ibig sabihin, sa mga hindi kumikilala sa Diyos Ama at Diyos Ina. At sa mga ano? Sa mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Mga kapatid, anong tipan ang tinatawag na Ebanghelyo? Ito ay ang bagong tipan. Kahit na tinuro sa atin ng Diyos ang tungkol sa bagong tipan, kinalimutan ng mga taong ito ang lahat ng kanyang salita. Kaya anong mangyayari sa mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo? ang mga ito'y tatanggap ng kaparusahang. Ano? Walang hanggang pagkapuksa at palalayasin sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalatian ng kanyang kalakasan. Sa mga araw ngayon, tinalimutan ng napakaraming tao ang kautusan ng Diyos. Kaya kailangan natin silang turuan ng kautusan ng Diyos, ang Sabat at ang Paskwa. Sino ang nagturo sa atin ng Sabat at ng Paskwa? Dapat nating sabihin sa kanila ang tamang sagot. Sino ang nagtatag ng mga kautusan? Tinatag ng Diyos ang kautusan ng bagong tipan at ng lumang tipan. Kung gayon, kung hindi nila susundin ang mga kautusan ng Diyos, paano nila pakikitunguhan ang Diyos na nagtatag ng mga kautusan? Isa sa walang bahala nila siya at babaliwalain ang kanyang mga salita. Kung naniniwala tayo sa Diyos, dapat ba nating baliwalain ang kanyang mga kautusan? Ayon sa Micah chapter 4, sa mga huling araw, mula saan lalabas ang kautusan? Ipahayag ng Diyos ang kautusan sa Zion. Ayon sa Isaiah chapter 33, ang Panginoon ay ating ano? Ating tagapagbigay ng kautusan. Sa ibang salita, ang Diyos ang siyang nagtatag ng kautusan. Ang Diyos ang nagtatag ng kautusan ng bagong titan. Hindi lang tayo dapat na magsimba ng Sabado dahil lang sa ito ang araw ng Sabat. Kundi dapat tayong tumingin sa tagapagbigay ng kautusan ito. Hindi ba ang kautusan ng bagong tipan na sinusunod natin ngayon ay alinsunod sa kanyang iniutos? Dahil ang Diyos ang nagtatag ng kautusan, dapat natin itong sundin. Kung ang Sabat at ang Pasko ay hindi iniutos ng Diyos, ang mga ito ay magiging walang kabuluhan. Tumipat tayo sa Isaiah chapter 33. Tingnan natin ang Isaiah chapter 33 verse 20. Narito ang Zion, ang lusod ng ating mga takdang kapistahan. Makikita ng iyong mga mata ang Jerusalem, isang tahimik na tahanan, isang toda na hindi makikilos, na ang mga tulos ay hindi mabubunat kailanman, kung mapapatid man ang alinman sa mga talinyon. Kundi doon, iyon ay sa Zion. Ang kamahalan ng Panginoon ay maglalagay para sa atin isang dako ng maluluwang na ilog at batis na hindi daraanan ng mga daong na may mga gaod o daraanan man ng malalaking sasakyang dagat. Sapagat ang Panginoon ang ating hukom, ang Panginoon ang ating tagapagbigay ng kautusan. Ibig sabihin, Siya ang nagtatag ng kautusan. Mahalaga para sa atin ang kautusan dahil ang Diyos ang nagtatag nito. Hindi ba ito totoo? Kanino tayo naniniwala? Hindi tayo naniniwala sa mismong kautosan. Mahalaga para sa atin ang kautosan dahil naniniwala tayo sa Diyos na siyang nagtatag nito. Ang kautosan ay nagmula sa Diyos at ito ang iniutos sa atin ng Diyos. Kung isa sa bahala natin ng Diyos at utuan lang tayo sa mismong kautosan, ihina ang ating pananampalataya. Kaya ang ating pananampalataya ay dapat na laging tumitingin sa Diyos na nagtatag ng kautusan. Nasusulat sa Deuteronomy chapter 28 na pag natin ang kautusan ng Diyos, magiging mapalad tayo sa ating pagpasok at sa ating paglabas. Gayunman, paano kung hindi natin susundin ang kautusan? Nasusulat na, susumpahin kayo sa inyong pagpasok at sumpain kayo sa inyong paglabas. Mga kapatid, dapat nating alalahanin ang mga salita sa Isaiah chapter 33. Sino ang Panginoon para sa atin? Siya ang ating tagapagbigay ng kautusan. Tinatag ng Diyos ang kautusan para sa atin. Sa panahon ng Ama, ang Diyos Jehovah ang nagtatag ng kautusan. Sa panahon ng Anak, sino ang nagtatag ng kautusan ng bagong tipan sa Luke chapter 22 verse 7? Si Yeso Cristo ang nagtatag ng kautusan ng bagong tipan. Sa panahon ng Espiritu Santo, ang kautusan ng bagong tipan ay naipanumbalik sa loob ng 37 taong paghahari ni David. Para masunod natin ang bagong tipan, sa panahon ng Espiritu Santo, dapat itong may pagpatuloy sa kanyang ikalawang pagdating. Dapat na dumating ang Diyos sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon at muling magtatag ng bagong tipan. Dahil ang Diyos ang siyang nagtatag ng kautusang ito, walang sino man na makakapagpanumbalik nito. Gaano man karaming iskolar ang nag-aara ng Biblia, hindi nila kailanman maintindihan ang kautusan ng bagong tipan. Gayunman, ipinalam sa atin ng Diyos ang kautusan ng bagong tipan, ang kautusan ng buhay ng Diyos na kinalimutan ng buong sangkatauhan sa loob ng mahabang panahon. Ngayon, habang iniisip natin ang makalangit na ama at makalangit na ina na nagtatag ng kautusan, nagkakaroon tayo ng kumpiyansa na papalangit tayo. Inaalala ang mga salita ni Kristo na ang gumaganap lang ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Hindi tayo kailanman dapat na mawala ng kumpiyansa sa kautusan ng bagong tipan. Dapat na lagi tayong magpasalamat sa Diyos. Tingnan natin ang Micah chapter 4 verse 1. Sa chapter 4 verse 1 nasusulat na, Sa mga huling araw. Hindi ba ang huling araw ay ang panahon ng Espiritu Santo? At nangyari sa mga huling araw, ang bundok ng bahay ng Panginoon ay tatatag bilang pinakamataas sa mga bundok at itataas sa mga burol. At ang mga tao ay magpupuntahan doon. At maraming bansang darating ng pagsasabi, Halika'yo, tayo umahon patungo sa bundok ng Panginoon at sa bahay ng Diyos ni Jacob upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan. Iyon ay ang katotohanan. Ano ang gagawin ng Diyos? Ituturo niya sa atin ang kanyang mga daan. Kaya dapat nating sundin ang kanyang mga daan. Iyon ay ang kautusan ng buhay na ibibigay sa atin ng Diyos sa panahon ng Espiritu Santo at ay makalakad sa kanyang mga landas. Sapagkat mula saan? Sa Zion. Ay lalabas ang ano? Ang kautusan at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem. Ang kautusan ay lumabas mula sa Zion at ang salita ng Panginoon ay mula sa Jerusalem. Kung gayon, ano ang dapat nating gawin sa kautusan ng buhay sa mga huling araw? Dapat ba nating isipin na, depende sa kaso, maarim nating kalimutan ng kautusan at alisin ng ilang bahagi mula rito? Hindi. Hindi natin dapat nagawin ito. Dahil kinakailangan ang kautusan sa spiritual na mundo, ang Diyos ay nagtatag ng Kanyang kautusan para pagpalain tayo sa ating pagpasok at sa ating paglabas. Hindi lang natin dapat na alamin ang pag-iral ng mismong kautusan. Kundi dapat muna nating alamin ang siyang nagtatag nito. Ngayon, isipin natin na sino ang nagbigay sa atin ng kautusang ito? Alalahanin natin ang biyaya ng Diyos sa tuwing ipinapangili natin ang sabat, ang mga oras ng pananalangin at ang pitong kapistahan sa tatlong panahon. Muli, inihiling ko sa inyo na huwag kalimutan kailanman ang pag-ibig ng Diyos na nakapaloob sa mga ito. Tayo ay tunay na mapapalad na tao. Hinanda na ng Diyos ang buong sistema ng sansinukob para pagpalain tayo sa ating pagpasok at sa ating paglabas. Dahil hinandaan na ng Diyos ang lahat para sa kanyang bayan, umaasa ako na tayong lahat ay susunod sa kanyang landas at tatanggap ng mga pagpapala. Dito, nais kong tapusin ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.